Hi guys, uh, maayong adlaw kanyong tanan. So karon guys, nakoy tubagon nga pangutana. Namo ginangutana dito guys nga matibay ba daw ni nga klase nga sakyanan kaning uh, Suzuki minivan or D E sixty-four B or D E sixty-four W. Mao na akong matubag guys. Before day ko nagpabuhat ani nga unit guys, ni-appeal ko sa grupo sa mga D E sixty-four B o D E sixty-four W user. Nagpost ko dito sa grupo guys. Ana ko nga, may umabot na ba ng five years or mahigit pa na unit na mga ka-D E dito? Pa-share naman, newbie lang ako. Matatapos na unit ko two months from now. Ano ang mga nagiging issue at remedy? Salamat. Kani ang mga good feedback. Dire na ko ma-prove guys nga kaning klase nga sakyanan day guys is tibay di siya. Mag four years na, good pa rin. Ako din, Japan surplus din sasakyan ko, almost seven years na sa akin. So tibay? seven years na ila guys. Yes po, since two thousand eighteen, amin. Mag six years na yun sa kanya guys. Cat eye type, six years na overhaul na, natanggal aircon, napalitan transmission and radiator. five years and five months. O di ba? Grabe sulit. Unit ko mag, uh, D E sixty-four W mag nine, mag nine years na. At oil uh, na oil at brake lang napalitan pati tire. Diri niyo ma-prove guys nga tibay dahil nga klase ng unit guys na napaisa. seven years way labad. seven years old na running as is pagid siya. Buy ko one hundred eighty-five thousand ang iyang palit turbo. Napaisa oh. Bot napalit daw niya two thousand eighteen, mag six years na itong September. More than five years, replace ko battery, spark plug, spark plugs, P M S, tire change oil sa transmission. Sabi so, running six years na sa akuha, goods pa rin lahat. Yes, yung sa kaibigan ko, eight years na, sixty-four B sa kanya. Hanggang ngayon, nilolong drive niya pa rin gamit araw-araw, well maintained. Ah, maintain yung guys, guys, magdugay ang unit. two thousand nineteen, mag six years na din. Ah, two thousand nineteen, mag six years na pad na din. Hihi. Kumakayod karabaw pa rin. Haha. Ah, di ba? Ayos. Sa akin, five years na. Eh, sa three years and five months. Basta magaling kang mag-alaga, bihira talaga magloko. Yan, ito sa akin, four years ko nang kasama, astig pa rin. Tinuod ba din gingon guys nga? Basta, ah, kuan lang gid, alaga lang gid ang sakyanan. Bihira lang gid siya magloko.
Paisa guys, oh. Ah, kani may pinaka-okay nga comment guys, oh. Usually, tumagal ang sasakyan ng ten to twenty years. Yung iba nagagawa pa nga thirty years. Depende talaga sa maintenance yan at kaalaman sa kung kailan dapat palitan mga replaceable parts. Pero kunwari, yung naunang gumamit balasubas, medyo wag mo na expect tumagal. Pero kung maayos naman gamit nung naunang owner at, ala- at alaga naman sa'yo, tatagal pa rin yan. Tama rin sabi niya. Boss, unit ko D E sixty-four V as is pa, partida. Mag seven years na sa akin, walang problema. Change oil lang tapos maintenance sa mga lagutok sa bearing kung kailangan ng palitan. Okay, five years na ako ah, laspag na ang pintal, one hundred thirty thousand odo so far, so good pa. Ah, kani guys, oh, magti ten years na. Ah. Diri mo diri mo makita guys nga solid gid ang ilang kaning klaseng unit ko lang. Siya sa akin, four years na sa awa ng Diyos, okay pa rin hanggang ngayon. Gamit ko pa yan sa araw-araw, karga ng bigas at sa mga paninda ko. D E sixty-four V turning five years na ako ay unit. D E sixty-three T, six years plus, daily use, four hundred thirty-three thousand udo. Wow, kadako na sa odometer guys. Engine issue wala. Ilisan lag under chassis, kadaghan na kay kagulkol. Um, muna dapat ilisan mga kagulkol sa under chassis. nine years na sa akin, okay pa naman. Napay isa. seven years and counting, palit suspension at stabilizer pa lang from M J S Marketing. Umorder mo guys, okay po dira sa M J S Marketing. Okay po sa ako ang napalitan guys kay so far so good. Uh, naglanta ko sila ang mga review sa akong gipalitan na ni, wala po nagreklamo nga mga customer. Sa akin, oh ito guys oh. Sa akin thirteen years na, pag may diferensya, diferensya sa shop agad for safety kasi araw-araw ginamit ang sakyanan pang school, pero anak ko lang talaga ang nag-drive, sa awa ng Diyos hanggang ngayon mabait ang minivan sa amin. Wow, diba? thirteen years na guys. Ah, ito guys oh. Ah, nineteen years na F six E, goods pa gihapon, wa pa kasuway overhaul. Hilom pa ang andar, basta sakto lang sa maintenance, magdugay pa jud ang mga Japanese cars. Ang expect na ako dati ani nga sakyanan guys kay banha kini siya nga sakyanan, tapos bati siya i-drive. Mali day akong expectation, abi na ko bati bati siya lang taon. Parteng nindutam na kisa drivean guys sa tinuod lang. Tapos pag mag-drive ka, mura ka katulgon kay hilom kay dagan ang makina. Nindot man siya guys. Di mo magmahay. Kaning sakyanan gipalit naman ni tungod kay gusto mi og kanang pang pamilya ba. Pang pamilya lang siya nga sakyanan. Dili na mi gusto atong mga kusog kay mudagan katong mga mahal kay nga sakyanan.
Sa amo lang mga satisfied mi nga makarga ang among pamilya. Kay sa akong asawa kay mga nakay na. Di ako gusto nga mag-motor akong asawa guys. Mao nang naka-decide ko kung palit ni. Wala akong nagpalit og sakyanan nga mga mahalon kay kung palit ta ato wa, wa na gyud tay pamugas sa atoang pamilya. Kay mas short man ta sa kwarta. So kani lang sa atong paliton guys kay mura man ni kaya sa atoang budget. Dili lang pud ta magpa aron ingnon nga kuan gyud palit kita atong mahalon nga kabalo ta nga dili kita dili kaya sa atong budget. So kontento na ko ani nga unit guys. So makita man pud nako nga kani nga unit guys mulaban pud sa kuha. Niya maayo pud siya og serbisyo sa kuha. Nindot pud siya drive. So mao ra to guys, uh, daghang salamat sa inyong paglantaw. Please don't forget to follow, like and share my page. That's right guys. Thank you.